Guys, alam nyo guys, dito kami ngayon sa shop. Mag-ihaw kami ng isda. Yan o, dito kami ngayon sa shop. Yan. Hindi kami gumagamit ng uling. Ito lang ang gagamitin namin, ang heat gun. Yan. Mag-ihaw kami ng isda sa pamamagitan ng heat gun. Ayan guys, napansin nyo, madali lang siya maluto. Mabilis lang maluto guys. Napakainit ng heat gun. Kaya dito lang, hindi na kami bumibili ng uling. Ano ba sa Tagalog ang uling? Yung kahoy ba na pinaitim? <laughs> Gamitin sa pag sugba. Sugba ang tawag dito sa amin guys. Sa mga Bisaya. Sa mga Bisaya, magsugba kami og isda. Para maintindihan din ng mga Tagalog, sa kanila ay mag-ihaw ng isda. Inihaw ng isda sa pamagitan ng heat gun. Ayan. Ayan. Dito kami sa shop. Dito na lang sa lamisa ko, sa misa na gawaan ko ng TV. Na dito din ako gumagawa ng TV, nagre-repair. Dito ko lang din niluto ang isda na nakakainin namin mamaya.
Ganyan lang. Yan o. Luto na yan. Balik ta rin. Ano lang yan mamaya. Pag ganyan ang pag ano, kailangan lahat mainitan. Yan. Ang dalawa pala. O, ang apat. Yan o. Masarap na ito. Ganito lang kami magluto. Ngayon, baliktarin natin. Ganyan lang. Hindi na kami bumibili ng uling. Tapos dito naman, sa kabila. Para hindi masayang ang init, maganda pa ganyan. Para ang isa doon, mainitan din. Ganyan lang. Isa o dalawa dyan. Nakasunod. Para mabilis ang pag ano, matagal na ang heat gun na ito. Wala siyang pangalan, walang brand. Parang sasabihin natin na kolorum lang, pero lumalaban ito. Matagal na. Ilang taon na ito ginamit ko sa pag-rewind ng speaker, pagtanggal ng voice coil. At kahit ano, ito ang ginagamit ko. Tapos ngayon, magamit pa rin siya sa pagluluto ng isda.
Hindi na kami bumibili ng uling. Yan o, malapit na maluto ito. Kasi 8 ang niluto ko kaya medyo matagal siya. Kasi walong
Hello?
piraso. 8 piraso ang niluto ko ngayon.
Oh, naman day. Ay oo, hi lang ko kung tubagon ba nimo. Wala ko magkuan kay basin busy ka ba?
Yan. Ganito lang oh.
Ah, dada ni dire ang imong bata.
Wala pang 10 minutes. Wala pang 10 minutes. Maluto na ito. Pag lulutuin natin sa uling, pag gumamit pa tayo ng uling sa pag-ihaw, matagal, medyo matagal pa. Hintayin pa natin na magbaga ang uling. Magpabaga pa tayo. Pero dito, yan o. Di ba? Ang dali oh. Ang bilis. Yan. Ganito lang ang ginagawa <laughs> namin dito sa shop. Okay, maraming salamat sa inyong panonood.
Ha?
Salamat sa Diyos.
Oo, now.
Bye-bye.